Basta petsa 9 lang ang kwan. Wow, waves. Uy! Sampa guys, oh. Grabe.
Lindol, basta natin lindol.
Daming karbon, oh. So yun mga kaigops, panibagong araw naman, panibagong vlog. So update ko lang kayo sa makina na ginagamit natin dun sa bangka. So, bali naghalo ang langis at tubig, nag-sharon. So ayan, pinabaklas na natin. Palit cylinder head gasket, palit piston ring, oil filter, bali overhaul lahat. So pinag-abutan sa laot mga kaigops. So bali yan yung pang double engine natin doon sa bangka na ginagamit, A311. So bali nasira din siya, umabot ng isang taon at kalahati simula nung sinalpak natin yan doon sa bangka. So ngayon lang naman siya nasira. So bali nagamit na natin yan ng mahigit 3 taon. Umpisa nung binili yan, ngayon lang pinalitan ng piston ring, kaya babalik na yung ang kanyan, babalik na yung kanyang lakas, tsaka titipid na. So update ko kayo pagka ito ay mapaandar namin mamaya, tsaka pagkabit natin doon sa bangka bukas. Dahil palaot na naman tayo, nakapaggayak na tayo kanina. So update ko na lang kayo mga kaigops.
Ahoy.
Pag tumalsik yun, wala na. <laughs> Natalsik pa naman yan, ano?
Lahatin na para hindi ko doble-doble ang gawa.
Hirap hanapin yan. Yan naman ang ulan, ah.
Ay, nagsasawa.
Puro kulangot.
May mga tama na rin ang kanya, no? Barbula? Wala naman.
Hindi ko pa na-check ito. Check mo mga. Yung mga buong.
Iba din ang barbula niya kaysa 393, ano?
Ha?
Iba din ang barbula niya kaysa 393.
Parehas?
Parehas?
Hmm.
Ah. Ay, sa bagay nga pa, may pinagpilian pala natin nakaraan, ano?
Hmm.
Pag hindi na yan tumulo, wala na epoxyan yan. May bitagre pa rin yata yun, yan. Lagyan pa rin ng bitagre. So yun guys. Buo na yung makina natin. Start na lang mamaya pagka umandar. Dahil kagabi ito ay na-testing na. Sabay karga sa bangka mamaya. So yun mga ka-Igops, umandar na yung makina natin. So bali, ipapalapat na lang ng maganda yung kwan, gasket. Usok siya, no? So bali, ikakabit na rin natin mamaya pagka matapos natin testing dito sa tabi para sigurado.
So yun, so magandang araw na naman mga kaigops. So bali hindi pa tayo nakalaot ngayon. Kami na lang ang nahuli dito dahil nagkaroon ng diferensya yung makina natin. So pinagawa natin sa mekaniko, kaso nga lang ay nagkaroon naman ng diferensya yung cylinder head, kaya pinamachine shop muna natin. So kaya naiwan tayo sa tabi. Karamihan ng bangkay nakalaot na dahil may ilang araw na medyo tigil na ang amihan. Kaya pero bukas makakaalis na rin kami ito mga patanghali dahil mamayang hapon alis kami. So ayan, halo ayan, wala yung makina natin mga kaigops. Oh. Yan. So update ko na lang kayo pagka isasampa namin yung makina. At saka pagka ginawa kami ng mekaniko, sana ay matapos para makapaghanap buhay na naman tayo. At pagka ganitong kuwan, talagang singitan na ng lantap. Sayang nga lang at hindi tayo nakakuan, nakasabay sa karamihan ngayon na lumaot. So, muna tayo mga kaigops. Ayan, bumili tayo ng kuwan, langis. Ayan o, langis. Tapos oil filter. Ito, yan. Para kondisyon naman makina natin. So pagka natapos namin itong makina may karga bukas, so kami aalis na rin. So abang-abang na lang mga kaigops, at update ko na lang kayo sa kuwan, sa makina po na isasampa bukas. Sana mapaandar mamaya ng mekaniko. So ayun guys, tayo'y paangat na at okay naman na yung makina natin. So hindi na natin na i-videohan kanina nung pagsalpak at walang taga kamera. So time check muna tayo ngayon, mag alas kuwan na, alas 3:20. Yan o. So utay-utay na tayo palaot mga kaigop. Sana makarating tayo ng safe. Sana ay makatagpo tayo ng biyaya ng karagatan. Tanggal yata.
Hindi, kamay, pugal mo. At angatan natin. Hindi mo kaya yan. Baon na baon yan. Hirap bunutin mga kaigops. So ayun, natanggal din. Alright. So guys, tapos na tayong sa unang buya. Pinaglipatan. Set.
Uy, rampahan. Nasampa na. Sampa na lang.
Pinagpapawisan na eh.
Kailangan talaga daw, pan. Marami pain. Ano pinirito mo? Galunggong? Galunggong ang pinirito mo? Galunggong? Ah, ulam? Ito na naman, mga kaigops. Malakas-lakas ang amihan.
Mga dasi. Madasi-dasi. Maulan.
Malaki ang alon.
Medyo kumo naman ang kuha ngayon ay oh. 1.2 yan ay, ang gulong. Ang bugso 22.
Sa ano?
Sa umaga yan, 20. Pero ihina kami yan sa mga gagawa ng matutunaw yung medyo pula-pula dyan sa may parte ko ay. Palanan.
Sa pizza dosa, malakas ano.
Oo. Pitsa 2.
Abot yun.
Tapos ihina naman siya. Pitsa 14 naman ang hina niya. Yung pitsa 10, malakas na rin yun.
Oo.
Basta yung pitsa 9 lang ang kwan.
Ano?
Wow, waves. Uy! Sampa guys, oh.
Biglang bukol ay.
Grabe.
Kaya na lindol, basta naglilindol, ganyan nga.
Oo. So yan, yung aftershock.
Oo.
Dumarating yung alon.
Yung kina Romselo, yung pinakita nung bagong vlog niya na kahapon. Ay, di, ng isang araw naglindol doon ay.
Pangalawang laot pa lang nila. Maganda yung hindi ba nila sa may dagat na.
Oo.
Mura na ako nila. 80 ang tulingan.
Mura talaga doon. Maalon-alon, mga kaigop. Tambay muna, pugal-pugal sa buya. Ayun, nandun yung buya, oh. Tabi tayo sa umaga.